Morning mga Lodi. May raid nga pala ngayon dito. Yan, magkaano muna tayo survival. Para malaban natin at tulungan. Yan. Survival muna tayo. Kaso may mga ano dun, may baboy ramo na malaki. Nalagot na tayo. Pero matutulog muna tayo. Para pag namatay tayo, dun tayo magre-respawn. Ayun na. Ito, may nangyari na dito sa Minecraft. Tulog na tayo, tulog! Naku, naku! Naku, naku, lagot, lagot, lagot. Kuha tayo ng armas! Armas, kuha tayo. Tapos lason. One, two. Wala, wala tayong golden apple. Naku, lagot na lang tayo. Patay tayo. Mga kalodi, lagot. Uy, buti may T N T tayo. Tapos, makaka-teleport din tayo. Yay! Yan. Ayun ang sandata natin. Ayan na. Tingnan na natin ang mga kalabang raid. Naku, naku, lagot. Ayun yung isa, oh. Panain natin. Panain natin. Papanain natin ang mga kalaban. Papanain natin. Uy, may kalabang nakatingin, oh. Mm. Di ka pa nalalason? Ha, deserve. Uy, kunin natin. Kunin natin yun, mga men. Uy, kaso may kalaban. May kalaban min to. O, diba? Abot natin. Uy, may emerald. Sana all. Yan, may emerald tayo. Uy, may lason. Akin to eh. Saan yung mga ano? Uy, level one na ako. May level one na ako. Saan pa kaya may raid? Yun oh. Umalis na yata lahat ng mga ano eh. Ng mga villager eh. Pinatay na lahat. Ayun na. Naku, nalaglag tayo sa bangin. Tinarap pa talaga tayo.
Naku. Ano ba to? Yung T N T na lang. Sino ba kasi nagpasabog ng T N T dito? Hindi ako yan ah. Ang ginagawa ko kaganina, nagre-ready.
Wala ko naman kakampi.
Oh, wala talaga.
Isa.
Ikaw wala. Ako na ako. Lagot may ano, may wolf.
Ito po yung aming
Ako, lagot may wolf dito. Asan na kaya yung mga kalaban? Ma-raid talaga dito. Nagnanakaw sila eh. Saan sila? Ayun o, yung spawner nila oh. May naglagay nito talaga. Ayun o, kailangan sirain. Kaso yung matigas. Tigas na tigas niya. Kailangan, uy, may aso. What if kunin kaya natin? Ay, wag na lang.
Hmm, wala ko naman kakampi doon.
Ayun yung maano, kalaban.
Ano kakampi mo?
Wala.
Hmm, kinsasalita. Sa record.
Ay, hindi natin napala. Hindi, hindi natin napapala. Naku, andyan na, andyan na. Hoy, kalaban kita. Hotdog, patay ka din. May mga lumulutang na magic. Uy, level two na tayo.
Finance Department.
Okay, hanapin natin. Nalulunod ba tayo? Ayaw nga. Oo. Buti hindi pa tayo namamatay. Sabi may raid dito, wala naman pala. Mga ano lang naman, vindicator. Ayun o, hindi pa nag-i-spawn yung ano. Hoy! Tingnan natin yung mga chest nila. Kasi wala namang ganito yung mga ano eh. Yung evoker lang eh. Tingnan natin. Patay natin ang villager. Ito ang bahay ko. Ito yung bahay ko. Kasi, tingnan natin yung chest nun. Tingnan natin to. Lagot! Lagot, lagot, lagot. Sabi na nga, ito yung mga ginamit niyo.
Tara, kunin natin mga apar. Yan. Ito ipapalit natin sa kanya, kunin natin. Bawiin natin, pakulong talaga natin. Kasi ako ang magre-resto. Yan. Uy. Matagos tayo. Yan. Pangit ang bahay ko, no? Pasensyaan nyo na. Yung kalabasa. Practice muna tayo mamaril. Uy, may trap na naman. Uy, ano yun? Ano yun? Ano yun? Naku, may nampapatay. Ako, ito yata yung mga berries na yun. Naku, ito nga yung mga berries. Tara, tanggalin natin kaya para may ano. Pero di naman ako namamatay. Tanggalin ko pa kaya to. Guys, practice muna tayo. Ayun na. Ano yung gagamba? Yung damo? Ayan. Uy, ang sarap. Ang sarap nito ah. Tara, kuha pa tayo. Kaya na lang natin kukunin. Uy, pinampapatay. Ayan. Kuha muna tayo ng pagkain para may pan self-defense. Ang sarap. Lasang mulberries. Meron ng papatay mga damo.
Uy, parang lason to ah. Nightshade yata. Kaya mo na, hindi naman tayo nalalason. No, tinan mo. Tingnan niyo yung pagkain ko. Diba? Hindi ako nagugutom. May lalma. Kuha pa tayo mga berries, mga kalods. Tapos isasako, itatago natin. Pinapapatay kanda mo ka, ha ha? Hotdog damo. Yeah. Naku, umuulan na. Tara, silong, silong. Uy, may sunugan. O naku, ano na naman to? Uy, nag-teleport ako. Try natin to. Tara, tingnan natin. Ah, nasa tubig ako. Lagpas ako. La. Oh. Ayun na, ayun na, lagot, lagot. Lagot si tayo. Lagot na, lagot. Uy, ano yun? Uy, matay tayo. Yak. Yan na, namatay tayo dun ah. Naku, ayan na. Sapa ka na. Huwag tayo maingay. Huwag tayo maingay. Huwag maingay. Huwag tayo maingay. Babarilin natin yun. Ang lason.
Oh, gabi na. Oh, lagot. Gabing-gabi na. Oh, takot na takot na ako. Takot na ako, guys. Parang nasa may ano. Tara, silip-silip muna tayo, paligid-ligid. May kalaban, oh. Tara, bitaw muna tayo. Bibitaw muna tayo. Kasi may kalaban. Napapansin. Kasi yung villager kasi. Minsan kaya nakuha yung mga kapangyarihan na yun, no? Or napulot niya lang. O nakipagpalitan siya.